Tuara ganahan nga mga pistuhan ba kay murag mugwapo tag kalit. Pag mopabor sa tong adlaw sa cellphone, no. Yawas ko na. Kuyawan lagi ka. O maayong buntag. Sabado ta karon mga palangga. Alas diyes sa buntag. Mao gyud paggawas na ako ba. Kakalabas ko lang biyahe. Nakausap pa lang ko. Nakaisa pa lang. Si ma'am, alanganin niyang oras. Alas diyes day ang sulod ba niya. Yung pamasahe, eighty-five pesos. Ah, siyempre, medyo na traffic mi gamay. Abi na ako nasuko. Kaya basig malit siya. Pero sa tinuod lang, sa totoo lang, <clears throat> yung mga pasahero namin dito, kumbaga malit man kayo, hindi na namin kasalanan yun. Bakit? Ang sa amin lang, serbisyo, ang sandik ka diri ba? Tirada na mo diri, kuan rami. Ma-pick up lang mo namo, ma ma-pick up lang mo namo. Ma-pick up, ma-pick up kayo ng maayos, mahatid kayo ng maayos, yun lang po yung trabaho namin bilang isang rider o driver ninyo. Pag kayo, ah, pag kayo ay ah, nasakay sa amin, mga riders, ha? Tulad ng mga Grab four wheels. Wala na po, hindi na namin kasalanan kung malit kayo, pero yun nga, gawa namin ng paraan, gagawa kami ng paraan para hindi kayo malit sa iyong trabaho. Yun lang po yung trabaho namin. Pero kung magalit kayo dahil malit kayo, hindi, hindi na namin mali yun. Mali niyo yun. Yun yung totoo mga palangga. Kasi nga, siyempre kami naghanap buhay ng maayos. Ayaw naman namin lumipad-lipad yan sa kalsada. Kasi nga, ma- dahil sa malilit lang kayo, gusto nyo paliparin nyo kami, huwag. Mahigpit na pinagbabawal yan. Hanggang sixty lang po ang pwedeng itakbo namin. Yun yung bilis namin, mga palangga. Kasi siyempre, naghanap buhay tayo para sa pamilya, tapos, di ba? Magigkwento ka na lang sa kalsada, hindi pa pwede yon. Pero kahit pa paano naman, nagawa natin ng paraan yung kay ma'am, yung eighty-five pesos niya, ginawa niyang one hundred twenty pesos. Kasi, yun nga, alanganin yung oras niya at uh, nahabol natin ng konti. Ah, di ba? Ah, diskarte ba? Ana, tirada na siya na. Abot-abot na karon, nasa Sauyo pala ako. Mali, tama nga. Ay, hindi. Holy Spirit pala, Sauyo. Yun. Nasa Holy Spirit tayo mga palangga. So, ingat tayo. Araw ng Sabado, yun nga. Asahan natin yung tumal. At uh, medyo tanghali na tayo nakalabas. Yun po yung ano natin mga palangga.
Tapos paano mag-register sa MOVE IT?
Pwede, apply ka na.
Paano ba yun?
May driver's license ka, professional?
Kumpleto.
Ito, bilis lang. Punta ka sa handa ka ng N B I.
Ah,
Punta ka dun sa Marikina, oo.
sa main office.
Punta ka dun, mabilis lang.
Ang bilis mag-release yun?
Isang araw lang yun.
Naku, ayos.
Oo. Magbigay ka lang ng isang araw, matik makaka-apply ka na, makabiyahe.
Complete, kompleto na lahat ang requirement.
Oo, dalhin mo lang lahat yung ano mo, mga requirements tulad ng motor, rehistro, basta oo, wag kalimutan yung N B I, yun.
B I.
Mabilis lang process dun, kasi iro-road test ka pa dun, eh. Tas may exam pa konti, ah, bilis lang.
Ah,
Isang araw, bigay ka ng isang araw.
kailangan yun. Ah.
Tapos yun.
Mas gusto ko mag-sideline eh.
Para maka-sideline ka.
Bibitin ako.
Pang-ulam-ulam ba.
Yun na nga. Ano ba ang labanan dyan?
Dito. Ano lang naman, wala naman.
May quota ba o
Wala, walang wala namang quota dito, bahala ka na sa oras mo kung anong oras bakante. Kunyari pag out mo ng trabaho, on mo lang yung app mo. 'Pag pinasukan ka ng pasahero, biyahe ka lang ng biyahe. Ngayon 'pag ayaw mo na, kasi oh, 'di off mo lang din yung app mo para hindi ka pasukan, ganun lang kabilis.
eh, patayin mo na naman? Paano yung kita mo nun?
Yung kita mo dun wag mong problemahin yun, automatic, kuha mo na agad yun.
Sa'yo ba yun?
Oo, hindi ka na magre-remit sa hindi ka na magre-remit sa MOVE IT, kahit sino Joyride, Angkas, hindi ka na magre-remit doon sa opisina.
Ah, ganun. Ibig sabihin, bawas na nila yun.
Oo, matik sa system na yun, maglalaro sa system. Kunyari wala kang top up sa MOVE IT, ha, kunyari sa MOVE IT, wala kang top up kasi kailangan ng top up dito para batuhan ka ng pasahero.
Oo.
So, ang mangyayari ngayon, kung wala kang top up, zero top up ka, ang gagawin ni MOVE IT sa'yo, babatuhan ka niyang cashless na tinatawag.
Oo.
Yung cashless na yun, pera din yun.
Ah.
Ay kunya ba kunyari pamasahe ng pasahero, ano siya, naka-GCash. So oo, ta's yun ibabato sa'yo kung wala kang top up hanggang sa 'pag binatuhan ka na ng cashless, babatuhan ka na naman ng cash ngayon.
Ah, okey.
Yun, tuloy-tuloy, wala ka ng problemahin dun. Saka makasanayan mo yun, basta kung ang kunyari maka maka-apply ka na sa MOVE IT o kahit saang apps, ang gagawin mo, tanong ka lang ng tanong ng mga kasamahan nating rider.
Ipon mo. Kasi yung kapatid ko MOVE IT din eh.
Oo, ganun lang yun.
MOVE IT din. Kaya sabi ko, eh wala naman pag umaga kasi, duty siya dahil security.
Automatic 'pag pag Oo.
Tataka ako kung kailan ko kasi umuwi, alas dose.
Oo, kasi bumabiyahe pa siya, kumikita pa yun.
Bumabiyahe. Bitbit ulam, may bitbit ng bigas.
Oo, makapamalengke ka pa.
Oo,
'Di ba kunyari out ka ng alas singko ng hapon.
sabi niya nga sa akin, tatlong oras ka lang nito.
Oo, may pang-ano ka na, may pang-ulam ka na.
Makikita mo.
Ganun lang, bilis lang dito.
Tanong-tanong nga.